Oo. Supportive na alaga natin po. Oh. Na laging andyan, laging kasama. Bale yan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po? Ito po yung ating mga ginawa ngayon. Oh. Yan. Ito na po yung ating tataniman ng ano. Tataniman po natin ng sitaw siguro. Opo, yan. Tapos mamaya po update ko kayo sa ating ampalaya. Plano po natin dito ay isang sitaw, isang dalawang sitaw, anong isa po ay beans. Ayun. Oh, panibagong ano na po uli. Panibagong linis, panibagong bukas. Yun, oh. Update ko na rin po kayo dun sa ating ano, sili panigang at sili Taiwan. Ito pong isang plat natin, halos doble yung taas niya. Ayun. Bago pa lang po nag uh, sisibol, oh. Ang balang po pala ng ampalaya. Oh. Ay palugot na ho yung ating kamatis. Ay ano rin, ano na rin po yung ampalaya. Kumbaga bago pa lang. Ya, ito na po. Ampalaya. Malaki na rin po naman. Oh. Siguro mag-apply tayo dito ng ano, abono. Yeah. Ampalaya. May kamatis pa rin. Yung pong ibang ano natin, eh, hindi na natin na i-vlog yung pag-harvest po natin ng kamatis. Oh, baka ho mga pa dose harvest na tayo nito. Hindi na ho natin matandaan kung nakailan na tayo. Bubutuhan na lang po natin ito. Yan, ito pa po yung ibang ampalaya. Oh. Liit pa.
Tagal. Bago magpakita, kala ko nga ho, wala na tayong pag-asa dito, pero naay naman po pala oh. Yan, makisig na po ulit tignan oh. Talagang wala na rin umabot din sa ating ano, kamatis. Oh. Gara naman pala yan, taba. Ito po yung sariling pata patatubo. Yan, direct seeding. Ito po plano natin ay linisan pa lahat. Oh. Kaso nga lang, hindi ho natin kayang pagsabay-sabayin. Oh. Ito po yung ampalaya oh. Gagapang na siya. Yun, abangan na lang po ang, up- ang update natin dito sa kamatis. Sa kamatisan, lilinisan po natin ito. Ito po naman yung ating panigang oh. Panigang na sili. Yan, ganito na po yan. Oh. Magandang ano po oh. Nagbubulaklak na rin. Oh. Lalaki na. May sanga na. Hmm. Siguro po mahuli pa na rin natin ito.
Ito po lahat ay ano, kumbaga nagpapasuka lang po sa atin eh ito. Yan po na may walang problema. Oh. Dami dito buhay. Oh. Katuwa. Bali ito pong ating mga ano ito poste. Baka po dyan natin itatali ang mga ano nung sili. Oh. Yan ho ang kagandahan nito. Laki na nito. Ito na po ang update. Tapos tayo po ay diretso na sa panggugulay po. Hmm. Lahat po ay update. Oh. Mamaya po tayo mag-harvest ng talong naman. Ya, kumusta na rin po ang ating pechay mustasa. Panglipat tanim na rin po. Ari po na may pechay. Yan, bali ito po lahat ay update sa ating kay kaingin. Update sa kabuong kaingin. Oo. Marami pa po tayong damuhan, damuhan, no? Napakarami pa. Laki na ah.
Malaki po, ah, kakatuwa oh. Gabaraso na natin oh. Laki. Parang kailan lang. Yan, sa sibuyas po oh. Napakabilis po talagang lumago ng damo oh. Damuhin pa lahat itong kamatis oh. Siguro po tayo magsasaknong na dito. Kukuha po tayo ng arawan. Labor oh. Ito po naman yung ating talong. Ah, ah, ay talaga. Harvestin na uli. Tayo kukuha ng ilang pang-ulamin. Oh. Update ko na rin po kayo dito sa loob. Talagang wala na humadaanan oh, sa sobrang kapal. Oh. Daming biyaya. Oh. Ah. Pagka ganito pong matataas na yung ating pananim, parang hindi, eh, kumbaga, hindi na kabilisan po na lumago ang damo po ba? Yan, oh, ito po ang pagkaka-obserba po natin. Hindi na kabilisan lumago. Dami pa palang harvestin, no? Hmm.
Shout out po pala kay Kuya Boyet ng Barangay Masin. Ay, hello po kuya. <laughs> Nandito po ulit tayo sa Talungan. Ano? Kuya Boyet, ano nga po ba apelyido? Hindi ko matanda lang ang apelyido ay ayan. Bali na kakwentuhan po natin si Kuya Boyet nung tayo tumanggap ng ano, ng libreng pataba. Mer yun, salamat po pala at may libreng pataba po ulit tayo na dumating. Oh, yan, salamat po sa lahat ng sponsor. Ano po? Yan, bali tayo po nakatanggap uli at tayo ang beneficiary po nun ay mga farmers po. Shout out po sa lahat ng dumalo ng pamamahagi po ng pataba. Oh, yan sa twenty-one barangay. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Yung nakakakilala po sa atin, ano. Ning! Ning! Andito na naman si Muning. Ano Muning? Dating gagamasan ng kaunti Muning. Para sadya akong nakakatuwa pagka ganitong ano. Ang gaganda ng ating pananim. Medyo tama po naman yung mga nagko-comment sa atin na ang talong daw po medyo lumiliit na pag tumatanda. Oh, tama po, obserba po naman natin. Pero yung po naman kalidad at yung ganda niya, yung pa rin po, opo, hindi nawawala. Oh. Yan, tama po. Oh. May kinis siya na violet na violet. Oh. Ay, talagang panlaban sa pakinisan. Hindi po naman totally lahat, kumbaga, pero nandiyan pa rin nga yung kanyang kinis. Oh. Yung lambot. Yung texture po ba? Kukuhain na natin itong mga nakaladlad sa lupa. At gawa ho ng ito ho naman ay ating pang-uwi na pang-ulam. Oh. At nang tayo nga ay ikay, oh. Masarap ang prito. Shoutout po sa mga nagpapa-shoutout lahat. Ano po? Yung pong nasa comment section po, hindi pa po natin kayo maisa-isang ma-shoutout. Gawa po ng, yun nga po, laging medyo busy pa rin tayo. Pero madadaanan pa rin po naman na ma-shoutout. Kapal oh.
Talaga hong bagay pang ulam at pang ulam din lang ay. Oh. Ibig ko sabihin eh, subukan po ninyo magtanim kayo kahit sa pasulaang. Oh. Yeah. Aba, may rin hong pang ulamin. At gawa ho ng parang gawin nyo na rin hong ano, libangan, ornamental plant. Para po bang ganyan ang ano. Tapos tayo mabibigyan pa nila ng ulam. Mm. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Yan, bali in-update ko po kayo sa kabu-kabuuan ng ating kaingin. Oh, yan. Talaga naman yung ating mustasa ay, oh. Hindi na rin natin uh, ibenta, panarili. Oh, lalaki. May nabenta na rin po pala tayo dito. Parang nasa one hundred pesos na yung pera natin dito. Hanggang doon sa kabilang plat po. Oh. Supportive na alaga natin po. Oh. Na laging andyan, laging kasama. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, paklik na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.